Ilang taon ka na single, madam?
5 years na po.
5 years na?
Magsi-6 years.
Sige, ingat-ingatan mo yan, ma'am, ha? Hugas kamay bago magtrabaho kasi baka mapanis ba? Okay. Para every morning mo na, dami kong ger. Tapos ituro mo, "Okay, aba." Tapos pagkahapon na naman, tapos pag nainip ka, sabihin mo, "Gusto ko mag-ger." Na.
Hala, oy.
Tapos sabay tignan mo.
Paano ba mag-ger?
Are, agoy. Sa gabi, bago matulog, ano, last na to, ger. <laughs> Tapos hindi na ongke, no? Okay?
Aray ko.
Okay kayo. Ay, kumare. Oh, ito na, guys. Wait lang, may tanong ako sa'yo. Ano ka, religion? Islam?
Opo.
Nako, baka mabash na naman ako dito.
Hayaan mo sila mabash. Wala naman akong pakialam sa mga basher.
Hindi, sabi nila kasi, no, kasi ako, mahilig ako magbardagol, madam. Eh, ako'y host laang ako dito, no? Alay, sabi nila, no,
Wala akong pakialam sa basher. Hayaan mo sila, mang-bash sila kung gusto nila.
Pero basta makapagpasaya lang tayo, okay na tayo, di ba?
Okay lang yun.
Basta ako ay nag-ask permission po ako sa'yo. Alam mo naman po kung gaano kabasa yung bunganga ko.
Tanggalin ko na lang kaya yung ano ko.
Oo, basa talaga yung bunganga ko, ma'am, kaya nagsasabi na talaga agad ako sa'yo ng totoo.
Hindi pa nga nag-i-start, basa ka na agad. Wag mo na magbasa mamaya.
Bunganga lang yan, ma'am. Oo, mamaya sa'yo, iba ang mabasa, bantay ka. Sige, magalaw ka dyan.
Wag mo naman akong ihulog. Sakit kaya
Ay, pag nalaglag ka dyan, wala nang lobby dyan, hindi ka na makaakyat dyan, ma'am. Ayan, tingnan mo.
Wag mo akong ihulog, baka mahulog ako sa maling tao.
Bakit napaakyat si Ma'am Hana?
Wala lang.
Ano ka, hilo? Alam mo bang wanted sweetheart ito?
Wala lang, nakikita lang kasi kita, napapanood kita sa ano, sa
Pag sa baba ka, hindi mo ako nakikita, naririnig mo ko. Palagay mo dito, radyo.
Mas maganda kasi yung kausap kita yung ganito kaysa sa baba, nagko-comment lang ako. Nakakapagod kaya mag-comment sa baba.
Ayaw mo na nga naririnig mo lang, gusto mo talaga matikman at maramdaman mo?
No.
Ha? Taga saan si ma'am? Hi, Leah.
Taga Zamboanga po. Taga
Ilang taon ka na sa abroad, Ana?
Bago pa lang ako, 10 months pa lang ako dito, pero pabalik-balik.
Pabalik-balik. 10 months ka pa lang pero aligaga ka na, no? Nami-miss mo na yung pamilya mo sa Pilipinas?
Pero alam naman natin ng mga OFW na kagaya mo, TikTok ang libangan.
Oo, TikTok lang talaga.
Tama ba?
Kasi wala na kasing ibang libangan kundi TikTok. Kung meron lang sana iba.
Meron. Walang iba kundi ano, Alam mo kung ano?
Wala na. Ano?
Sarili mo.
Paano maglibang sa sarili? Turuan mo ako. Paano libangin ang sarili?
Tuturuan kita kung paano libangin yung sarili mo?
Oo, paano libangin ang sarili?
Huwag na. Magkaroon naman ako kasalanan dito.
Ikaw lang.
Pero single ka, Ma'am Hana?
Single mom po.
Single mom. Hindi ka naghahanap?
Kung meron dyan, baka naman meron dyan sa baba.
Ano ito? Kwan? Sala sa init, sala sa lamig? Kung meron, bubuka. Pag wala, isasara. Ganun ba?
Pwede ba yun?
Hi, Mary Jane. Hindi kasi gusto ko naman ano, makatulong. Halimbawa, kung seryoso ka, di ba? Eh di maghanap tayo kasi gusto ko din naman yung mga lalaking aakyat dito, makahanap talaga.
Sige nga, hanapan mo nga ako.
Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Yung mabait.
Mabait.
Mabait saka loyal. Ganun lang. Okay na kahit Bastos.
Asa ka pa.
Wala na palang loyal ngayon, di ba? Di na pala uso yung loyal ngayon.
Oo, dapat ganyan ang mindset.
Di na uso ang loyal. Kahit ano, basta lalaki.
<clears throat> Ah, basta lalaki. Alright. So guys ha, mabait lang pong hanap nito tsaka loyal. Okay na bahala. Ilang taon ka na single, madam?
5 years na po.
5 years na?
Magsi-6 years.
Sige, ingat-ingatan mo yan, ma'am, ha? Hugas kamay bago magtrabaho kasi baka mapanis ba? Okay. Para every morning mo na, dami kong gear. Tapos ituro mo, okay, aba. Tapos pagkahapon na naman, tapos pag nainip ka, sabihin mo, gusto ko mag-girl. Na.
Hala, oy.
Tapos sabay tignan mo.
Paano ba mag-girl?
Are, agoy. Sa gabi, bago matulog, na. Last na to, girl. <laughs> Tapos hindi na ongking, no? Okay.
Aray ko.
Okay kayo. Ay, kumare. Oh, ito na, guys.